काम हो शांति से हो जाए।
So yun na nga guys, tayo ay papunta na sa Ras Ruman doon kay Barat, kay Legendary Barat. Papakabit natin yung mga bagong in-order nating mga components para dito sa bike ko. Naririnig nyo naman, no, para akong nasa bangka. Pero wala ako sa bangka, nakabisikleta ako. <laughs> Oh. Okay. So marami siyang nirereklamo na, kaya naman kailangan ng palitan. Yun. So kita-kits tayo doon. At saka pala, saka. Ayun, saan tayo? Anyways, yun nga. Kita-kits tayo doon. Matagal pa naman matapos to. Ay nako. O, sige, sige, sige. Yo, sup, sup. Dito na kami kay Barat. Ayan. Ngayon lang ulit ako makakapagpagawa rito. Sinamahan ako ni Sir Manuel. Siyempre. Pamangkin yan eh. <laughs> Yan. Dito tayo ngayon sa bike shop niya. Hintay lang natin matapos yung ginagawa niya. Siguro sunod na tayo dyan. Alright. Maya maya kita. Ay, kita-kits ha. I-video ko kung paano niya gagawin. Alright.
32.
Oh, ha? Hindi pa namin nabubuksan. Papalagay agad oh. Sabay palagay. Hindi kalas.
Idol.
Ayan, oh, papalitan na yung spoke natin. Alright. Alam mo, expert sa ano eh, bike eh. <laughs> Ito ilalagay natin dyan. All slick. Para pag tinamaan ng ilaw, masisilaw yung kasunod. <laughs> Alright. So nilagay niya na mga spoke. Makikita natin maya-maya yan. Nice oh. Seryoso, seryoso. Sure.
In one track also I have Marlin 6, 160 milligram.
For the service. <laughs> Gotta change today, bro.
Complain sa mga Rubis.
Oh.
Ayan, kahit papano na-upgrade na natin yung bisikleta natin. Yung aking bisikleta ay walang sinabi sa mga bisikleta ng mga siklista dito sa Bahrain. Yung talagang ginastusan na talaga ng mga high-end yung mga components nito. Yung tipong kapag tinesting mo yung bisikleta nila ay talaga namang komportable ka. Yung tipong pagpedal mo na sa Baguio ka na, ganyan dapat ang bisikleta mo dito. Pero syempre, kung maganda ang bisikleta mo, kailangan malakas din ang iyong pangangatawan.
Ay! <laughs>
Yan, hindi ko alam bakit kami nagtawanan dyan.
Palit na kami ng crankset. Ang dami na namin napuntahan ito, oh. Ow! Pero kailangan palitan. Alright! Yeah, so guys, sa puntong to, papalitan na nila ng ano to, ng bottom bracket. <laughs> Bottom bracket na yung ilalagay dyan. So yun yung bottom bracket ko. Mabigat yan, di ba? It's very heavy, no? <laughs> Alright, heavy, heavy. Isang mabusising paglilinis.
Ayan, natanggal na nila yung mga dati kong pyesa.
Yeah. Ito, ganda to. Oh. Gagamitin mo pa naman ito, ba? Diwali, ano, what's Diwali?
No. हो गया, डाल दिया हवा ना।
Okay. Tingnan muna natin itong mga bike, silipin natin.
अच्छा वाला नहीं।
Ay, may mga trek sila dito. Giant pala to, ang ganda ah. Ay, sorry.
Match fighting after match, sorry, no problem. I love you.
<laughs> Ganda oh. Swing. Ayan, Upland meron din sila. Marami rin kayong mabibiling bisikleta rito. Seat post lang.
Ito naman yung mga items na pwede nyong mabili sa shop ni Barat. Ayan lang oh. Pero marami. Pag nandito kayo sa shop niya, magtanong-tanong lang kayo kung anong kailangan nyo. Baka sakaling meron siya eh. Di mabibili nyo.
तो छुट्टी हो गया, जाने दो भाई, मत पकड़ो।
Nagsa-sounds kasi si Barat eh. Hindi ko rin maintindihan kung ano yung pinapatugtog niya. Siyempre, lengguwahe niya yun. Kaso inaalala ko baka makopyright tong video eh. Pero sige, okay lang.
Today use, tomorrow come, I will manage, no problem. Okay, tomorrow tight किया मैं नहीं आएगा वो।
Marami talagang customers na dumarating para magpagawa kay Barat. Kung ano-ano yung mga concern. Pero mabuti na lang nag-focus siya dito sa bisikleta ko. Hanggang sa may isang customer na inassist niya na, sige, okay lang yan, isa lang naman. Pero itong kabayan natin, hindi niya talaga napagbigyan.
You bring tomorrow morning, no problem.
Tomorrow no time, I have client. I have to buy, no? Restaurant.
Brother, I know, but me no chance repair today, brother.
Only today.
Sorry.
My friend, holiday.
Big sorry, brother. No chance, brother.
Oh.
Wallah. Because me alone, my assistant now holiday going.
He left already?
Yeah. And see.
No touching, no. Both end.
Okay, brother.
Yeah, bro. Okay, thank you.
Number one, Bharat. Bhai, how much give me this one?
Oh, ayan na ah.
Huh? How much give me this one?
Sasara na si Barat. Para wala nang istorbo.
I'm selling this one now.
Para lang dito sa bike ko, ayan. <laughs>
No problem.
Sasara na siya. Nag-lights out na eh.
Lights out, lights out. It's okay.
आप बोलो बंद करो ना।
वही पुराना ड्रामा शुरू किया।
जल्दी जाना, लेट हो रहा है लोग तो बीच बीच में कोई कोई आता है ना, डिस्टर्ब होता है, इसलिए जिसका काम हो शांति से हो जाए।
Na ito na. Konti na lang to mga katanod.
This is it.
Oo, roronda na ulit. Ito effort oh. Alright. Aywa. Super barat. It's the place to be. Ito lang yan yung bike shop niya sa may, saan to? Ras Roman, di ba? Ito lang yan.
Yeah, man.
Sa tagal ng panahon, still the best. Itong bike shop niya. Ngayon lang ulit kasi ako nakapunta rito, kaya again, I will flex this bike shop of Mr. Barat. Kakaroon na siya ng showroom. Abangan natin yan. Kakaroon siya ng showroom.
Oh yeah.
Na araw.
Nice.
Aywa.
Ah, bye. Ooh.
Kami nakakayod eh.
Yun nga yun yung tayo ng kailangan i-adjust pa yun.
Oo. Ano niya yan, oh. Silipin niya rin yan. Grabe, grabe yung kulay, oh. Alam mo yung sariling buhay.
Ay, kinangin.
Bottom bracket na po.
Oh yeah.
Ay, yung time na yon.
Oo.
Ah.
Boss going near 12 o'clock.
Yeah, one, oh, he said one.
No! I'm going 1:30, no?
Oh my God.
Alright.
Other one?
Okay, thank you. Ay, nabuti na lang. RD na, RD.
Oh, it's very early today.
Go 12 o'clock.
I need
Less 1 hour.
No.
Barat needs to report for his madam.
11, 11.
<laughs> That's
11 going.
Less 1 hour.
<laughs>
Napapagkwentuhan kasi yung nagpagawa si Sir Manuel ay inabot talaga ng madaling araw eh.
Now it's a little bit early, no?
Kami naman inabot kami ng madaling araw dyan, pero kumain naman kasi kami. Bali, malapit-lapit na rin matapos at chain na yung susunod niya dyan. Yan, okay na yan. Kahit papano naka Deore XT na tayo ng RD. At yung mga ibang components eh okay naman.
Yun.
So yun na nga, nakapokus na siya dyan sa chain.
Actually, nagiging madali naman sa kanya yung pagkakabit kapag ka-precise yung mga ikakabit niyang components. Unlike sa tapon-tapon na ano, di ko alam kung paano ma-describe yung ano. Pero yung, yan kasi, yeah. So habang kinakabit niya yung chain, magkukwento muna ako sa inyo. Kasi nung bata ako, mahilig ako sa ice candy. Alam niyo ba ang flavor ng gusto ko ice candy? Avocado. Pero mahal kasi pag avocado, 5 piso agad yon. Kaya nagtsatsaga lang tayo sa orange flavor. Kasi yung orange flavor, gawa lang yun sa ano eh, yung tang powdered. Powdered ano siya. Mixed with sugar, di ba? Alam niyo naman yun eh. Tapos yung chocolate na ice candy, gawa lang yun sa may Ovaltine o di kaya Milo, di ba? Yun nga, masarap yun. Tapos nung elementary ako, nabili kami ng mga ice candy doon sa labas. May flavor na sago. Yun, masarap yun eh. Tapos kung ayaw mag-ice candy, meron ding mga sa malamig, yung mga sago gulaman, di ba? Yun, sarap nun. Tapos higupin mo sa straw. Tapos magsusumpitan kayo ng kaklase mo, di ba? Tapos hindi niya nalalaman yung sago dumikit na sa damit niya hanggang sa kinabukasan nandun pa rin. Ano ba yun? No, hindi niya napupuna, no? Tapos pag uwian sa school, merong makulit na aso dun eh. Pag nakikita kami, hinahabol kami. Ang feeling niya nakikipaglaro kami sa kanya, pero hindi naman. Ilag na ilag nga kami. Baka mangagat. Tapos dati nauso yung scooter. Wala akong scooter, wala kami pambili noon. Kaya ang ginawa ng tiyuhin ko, ginawa niya ako ng scooter na kahoy. Enjoy na enjoy ko kamo. O ayan na, okay na, nakapix na yung kadena. Ngayon, ipipix naman yung kable, di ba? Para okay na okay na. Tapos tanghaling tapat, naglaro kami ng agawan base.
Ano audio? Tumatalab sa
Tapos ano yun eh, pinagalitan kami ng teacher namin doon sa Pilipino. Pinalo kami sa puwet, isa-isa. Ay, patumigil magkwento, hanep. Yun yung naririnig nyo, ang tawag nila dito eh, tunog mayaman. Eh, ayoko naman talaga. Hindi naman talaga kasi ako mayaman.
ganyan kasi
Eh, wala naman tayong magagawa kasi yung component na yan eh, default na yan dyan. So, sige, mayaman na nga ako dyan. Shout out nga pala kay Tiklareng, yung naglalako ng mga kakanin, mga kalangkang yan, masarap yun eh.
yeah. No problem.
Shout out din nga pala doon sa classmate ko na siklista sa Mindanao, si Aliasa Elias.
Yeah, no worries. No worries, bro. Just the most important is we fix all the components.
Bro, ingat kayo dyan sa pagbabike at congrats nga pala sa successful Tour de Lanao nyo, no?
Okay.
Nag-participate ka.
Okay, tapos na.
So yun na nga, tapos na nga. Sabi ko sa video, tapos na, di ba?
Ligpit lang ako.
Alright.
Alright, tapos na rin. Oh. Makapag-ride na kami dito sa Qatar. Qatar na sunod namin eh. <laughs> Alright, ha? Oh.
Lintik na mukha yun!
Alright, thank you. Ayan, close na si ano, si Barat. Andito na kami, oh. Sa labas. Eh, Sir Manuel, oh. Thank you. Sama ko. Sir Manuel, ayan, sige. Thank you, thank you.
Four more, four more.
Yeah. Okay, thank you. Good night, good night. Thank you.
Ayan yung bike. So okay-okay na kahit papaano may mga gamit tayong maayos-ayos.